Normal lang na malagasan tayo ng buhok araw-araw. Pero may kondisyon kung saan ang nalalagas na buhok, hindi lang sa ulo kundi pati sa kilay, sobra. Ang tawag dito, alopecia. Kaya naman ginawa ng misyon ng tattoo artist na si Edwin na magbigay ng libreng tattoo sa kilay sa mga merong alopecia. Ito ang istoryang binantayan ngayong linggo ng ating kabrigadang si Vonne Aquino.
1995 na magsimula bilang tattoo artist si Edwin. Ang kanyang mga gawa mula sa maliliit na disenyo ng tattoo hanggang sa malalaki.
Sa Miami kasi ako nagtatattoo. Nandun ako sa South Beach, Florida. So, most of them mga couples.
2002, nagtuturo na ako ng procedure. Pagkikilay, pag-eyeliner, paglilip, nipple and areola, concealing. Ginagawa ko na yun dati pa. Train din ako para pag-aralan yung makabagong paraan. Hindi naman tayo tumitigil ng pag-aaral. Hanggang ngayon, tinutuklas pa rin natin kung ano yung mga makabagong paraan.
Dahil sa kanyang hilig sa tattoo at sa sining nito, may sarili na ring tattoo supply shop si Edwin. Nagbibigay na rin siya ng training sa mga nagsisimulang maging tattoo artist. Ngayong araw, espesyal ang kliyente ni Edwin, si Charles. Hindi rin ordinaryo ang disenyong ipapalagay nito sa kanyang katawan dahil ang kanyang ipalalagay, kilay.
Isa yan sa crowning glory ko kasama ng buhok ko dati. Kasi makapal siya talaga. <laughs> Yun yung tipong pag nagtaas ka ng kilay, alam mong nakataas yung kilay. Ngayon, wala eh. Parang muscle na lang yung tinataas ko.
Si Charles may kondisyon na kung tawagin alopecia. Ang alopecia ay isang sakit kung saan unti-unting nalalagas ang mga buhok sa katawan ng isang tao. Ito ay dahil sa mahinang immune system. Namamana rin ang sakit na ito.
Nung unang instance na nawawalan ako or nagkaroon ako ng patches, college ako noon, mga year 2000s. Sa likod lang, dito siya nagsimula sa may batok, maliit lang, tas makinis. Nung lumaki naman siya, kinabahan na ako. Eventually, napapansin ko na siya kasi may buhok din ako sa kamay, sa mga fingers, then sa paa. Tas yung sa legs ko, napansin ko rin na meron na rin siyang area na wala nang buhok. Sabi ko, ano ba nangyayari?
Ang alopecia nasa lahi na raw ng pamilya ni Charles, kaya hindi na siya nagtaka na nagkaroon din siya nito.
Yung ate ko, na-experience niya yung alopecia, pero si ate kasi kulot. So, nalalagas man yung hair niya, sumasabit lang din sa ibang buhok. Kaya hindi nakikita yung scalp.
Kaya naman ngayon nakatakdang pumunta si Charles kay Edwin upang makapagpalagay ng libreng tattoo na kilay para sa gaya niyang may alopecia.
Siyempre, parang libre. Too good to be true. Pero sabi ko, sige, tsaka na. Marami pa akong inaasikaso. Ang dami na rin naman nangungulit sa akin na magpakilay ako. Sige, magpapakilay na ako. So at least ngayon, kahit na sabihin nilang, tattoo ba yung kilay niya? At least may kilay ulit. May kilay ako. So, excited magkaroon ulit ng kilay, kahit na tattoo.
Kasama ang kanyang asawa mula Quezon City, bumiyahe na sila patungong Cainta, Rizal.
Ang proseso na ginagawa ko is embroidery eyebrows. Ito ay malaking kaibahan dun sa traditional na eyebrow tattoo. Ang ginagawa natin ngayon ay embroidery eyebrow. Naglalagay tayo ng optical illusion ng hair brows.
2013 nang simulang mag-embroidery tattoo si Edwin ng libre. Embroidery tattoo ang tawag sa uri ng cosmetic procedure para ibalik o lagyang muli ng kilay ang isang kliyente.
Year 2013, may isang tao na taga Bulacan na humingi ng tulong sa akin. Hindi ko alam na gano'n ang kondisyon ng gagawin kong pasyente o gagawin kong client. Nagulat na lang ako na isang bata na walang buhok, walang kilay, ito raw ay dahil sa kanyang stress at bumababa yung immune system niya. Pagkatapos ko siyang gawin, hindi ko siya pinagbayad ng kahit ano o kahit anong kapalit. Magmula noon, pinangako ko na masarap gumawa ng nakakatulong ka. Mula noon, nag-search ako at nakita ko yung Alopecia Society sa Pilipinas. Nag-join ako ng group at since then, ginagawa ko lahat ng mga may alopecia na gustong magpagawa ng eyebrows. At ito ay libre.
Mula raw noon, hindi na mabilang ni Edwin ang mga nalagyan niya ng kilay. Dito sa San Mateo Rizal, nakilala namin ang isa sa mga natulungan ni Edwin, ang 16 anyos na si Cheska. Lunes noong nakaraang linggo nang magpagawa ng kilay kay Edwin si Cheska. Ito ay matapos maengganyo ng kanyang kapatid na siyang nakadiskubre tungkol sa libreng serbisyo ni Edwin.
Yung ate ko po lahat gumawa ng paraan para po makapag-schedule sa kanya. 2 days po akong nag-isip nun talaga na tinanong po talaga sarili ko kung magpapalagay po talaga ako ng kilay. Pero ayun nga po, nag-agree na ako kasi po para rin naman po sa akin yun.
4 na taon pa lamang daw na magsimulang maglagas ang kanyang buhok. Lumaki nga raw siyang kakambal na ang panunukso sa kanya.
Nung elementary days po, ayun po, maraming nambubuli sa akin. Hindi po kasi nila naintindihan yung sitwasyon ko ngayon. Yung sitwasyon ko na nalalagas yung buhok ko, yung tipo nga po inasal nila na cancer daw po, cancer, pero hindi ko na lang po pinapansin. Siyempre po nasasaktan ako, naiiyak.
Dahil dito naging mahiyain sa mga tao si Cheska at unti-unti ring nabawasan ang tiwala niya sa sarili.
Naiinggit po ako sa mga batang yung tipong tinatalian po sila, yung mga ganun. Kasi po hindi ko po magawa sa sarili ko yan, tsaka hindi po magawa sa akin. Kasi nga po, yun nga po, nalalagas yung buhok ko.
Ano siya, yung laging natutulog, tahimik, andyan lang po siya sa kwarto. Yun nga lang po yung pinagkakalibangan, cellphone. Sa tingin po namin, hindi siya masaya.
Simula noon, hindi na nawala sa kanyang ulo ang asul na bandanang ito na nagkukubli sa kanyang nalalagas na mga buhok.
Tinatanong po nila lagi, bakit wala kang kilay, bakit wala kang pilik mata? Sobrang weird po kasi parang hindi maganda tignan pag walang kilay yung isang tao.
Pero ngayong may kilay na si Cheska, malaking bagay raw ito para sa kanya.
Masaya, sobra, kasi ngayon meron na akong kilay. Tsaka po yung tipo dating hiyang-hiya pa ako magtanggal ng bandana sa mga kaibigan ko, ngayon hindi na po.
Walang medikasyon para magamot ang alopecia, pero may mga paraan para muling tumubo ang buhok ng isang taong may alopecia.
Yung treatment ng alopecia, yung androgenetic type of alopecia, ang treatment niyan actually may pamahid, may tableta, may lasers, and of course, merong tinatawag na hair transplantation. No? Ginagawa na yon for more severe cases, and kumbaga, yun ang pinaka-last resort natin.
Ang mga gaya ni Cheska naman ang isa sa mga nagdadagdag ng dahilan para magpatuloy sa pagtulong si Edwin.
Masarap gumawa ng nakakatulong ka. Ginagawa ko lahat ng mga may alopecia na gustong magpagawa ng eyebrows. At ito ay libre.
Paglilinaw naman ni Edwin, wala siyang alopecia o kahit sino sa kanyang pamilya kaya niya ito ginagawa.
Yan ang laging tanong sa akin eh. Dahil wala rin akong buhok, lagi nilang sinasabi na, oh, may alopecia rin po ba kayo? Hindi naman ako na-offend sa mga ganong klaseng tanong. Lagi ko lang sinasabi, no, kalbo lang ako pero wala akong alopecia. Gusto ko lang talagang makatulong sa inyo dahil yung ginagawa ko, swak na swak para ipantulong sa inyo.
Pero aminado siya, mahirap para sa iba na paniwalaang libre ang ginagawa niya, lalo pat may kamahalan ng prosesong ito.
Ang procedure na ito ay nagkakahalaga ng 20 to 25,000 kapag sa clinic ko ginagawa. Yung service for free is too good to be true para sa kanila.
Microneedles ang tawag sa ginagamit ni Edwin sa pagtatattoo. Manual ito, ibig sabihin walang makina na nagpapaandar dito. At kahit may kamahalan pati ang mga gamit nito, hindi naman daw nagiging problema ni Edwin ang pagbili sa mga materyales.
Talagang mabuti yung Diyos. Kasi kada gawa ko sa kanila ng walang bayad, mayroong magpapagawa na magbabayad naman. So, doon naman natin kinukuha yung pambili ng materyales para doon sa mga may alopecia.
Samantala, agad namang nilagyan ng topical anesthesia ang parte ng mukha ni Charles na lalagyan ng kilay para hindi gaanong maramdaman ang sakit na maidudulot ng microneedle.
30 to 45 minutes bago kayo gawin, ha, sir?
Okay.
Matapos ang 30 minuto, oras na para kilayan si Charles.
Kakapalan ko lang, hindi. Okay. Para makuha lang yung nandito. Yan. Yan, natural mo na yan.
Okay.
Okay?
Mm.
Ha? Oo.
Ay! Ay, may kilay!
Wala lang na nag-usap ang dalawa habang nilalagyan ng tattoo si Charles.
Oo.
Ang hirap kasi gumawa ng mabuti ngayon.
Thank you din.
Ang hirap.
Ang hirap. Oo, totoo yan.
Ang hirap makagawa ng mabuti ngayon.
At natapos na nga ni Edwin ang kaliwang kilay ni Charles.
Iba yung ano, iba yung feeling. Kalahati pa lang, masaya na ako. Paano pag nabuo?
At wala pang 30 minuto, tapos ng kilayan si Charles.
Kakaiba. Sobrang siyang kakaiba. May kilala kaya ako ng mga tao ngayon ulit? Masaya ako. Eh, no? Kaya ko nang gumawa ng facial expressions ulit. Pag sinabi kong tataasan kita ng kilay, tumataas yung kilay, hindi yung muscle lang.
Maya-maya na may pumasok na ang asawa ni Charles.
<laughs> Ang kulit, no?
Ang kulit! Ang ganda!
Seriously.
I know. <laughs> Kamukha mo na si Dubs. Kasi nung kinasal kami, wala na. Parang, kilay lang naman yan. Okay lang yan. Ikaw pa rin yan. Eh, ayan, siya na yan. Yan na yan.
Wala namang pagsidla ng kasiyahan ni Charles. Lubos din ang pasasalamat ni Edwin kay Charles.
Mas magandang ibahagi natin sa iba to kapag ka meron kayong kaibigan na or kakilala na parehas na
Oo, sobra.
Definitely.
may katulad na kondisyon.
Definitely, definitely.
Definitely. Definitely.
I-ano nyo lang sa kanila na welcome sila rito.
Hindi ko alam kung anong level ng thank you yung gagawin ko, pero parang it's so surreal, pero thank you. Sobrang kakaiba.
Gaano katagal pa ninyo to naisip na gawin?
Hanggang buhay ako. Masarap kasing tumulong. Wala naman akong kaya ibigay. Kundi sarili ko. Kailangan natin gumawa ng kabutihan sa kapwa-tao. Yun na yung ultimate goal. Walang iba.